Ngayon, sa pagpihit ng panahon, ang hagupit ng La Nina at mga matinding pag-ulan naman ang ating binabantayan at pinaghahandaan. Mahigit limang libo at limang daang flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa.
One of the most important parts uh, that uh, nagka-problema was that navigation uh, uh, gate that we went to na nasira because binangga ng isang barko, basta hindi sumunod sa instruction, sinira niya. That is why uh, Navotas is still eighty percent underwater. Uh, Malabon the same. Uh, well, Valenzuela also.
Noong Enero, inilunsad natin ang kalinisan sa Bagong Pilipinas, kung saan pinakilos natin ang ating mga barangay upang maglinis sa kani-kanilang komunidad. Sa limang buwan lamang, mahigit apatnapung libong tonelada ng basura ang nakolekta ng mahigit dalawamput dalawang libong mga barangay sa buong bansa. Inaasahan ko ang tuloy-tuloy na suporta ng mga lokal na pamahalaan sa paglilinis ng ating pamayanan. Bilang halimbawa rin dito sa Maynila, nagsimula na ang malawakang pagtutulungan upang bigyang buhay muli ang Ilog Pasig.
Sana matuto naman ng tao, huwag na kayong, huwag kayong magtatapon ng basura dahil yung basura yun ang nagbara doon sa mga pump natin. Kaya hindi kasing effective na pwede. The Navotas, you have what, eighty, eighty-one. Uh, in Valenzuela, I think they have thirty-two. So marami na yung pumping station. Pero talaga, you have to put it somewhere. So nagsasa na yesterday, twelve o'clock was high tide. twelve o'clock noon, nag-high tide. Nagsabay-sabay, para malakas ang ulan, tapos nag-high tide. So at least now I'm very clear about uh, what the situation is.